Lahat, sa inyong lahat yan mga kababayan, mga idol. So, ngayong araw na to is araw ng Miyerkules, no? Punta tayo ngayon sa aking project doon sa Catalunan at pagkatapos doon, hindi kasi aabutan no ng isang araw. So, sakto kasi natapos na yung pagkabit ng pinto sa pb team house at saka yung bintana. Tulad ng sinabi ko, pupuntahan ko yung pb team house kasi may gagawin. So bago ang lahat, mag-intro muna tayo para makapagpatuloy tayo mga ka-idol. Once again, good morning and thank you so much sa lahat na patuloy pa na nanonood ng ating mga video. So yan, we continue tayo. Pupunta tayo ng pb team house mamaya at abang-abang kayo kasi naikabit na po yung pinto at saka bintana. Tulad ng sinabi natin nung una, hindi natin matapos yung pb team house, maikabit yung step niya, kumbaga yung para sa pagpasok mo, yung apakan doon sa pinakababa ng pinto. Kumbaga tinatawag nating steel nosing, no? So mamaya, pupuntahan ko mamaya. So abang-abang kayo, andoon ako at mga 1 o'clock siguro. And thank you so much. Mga ka-idol, dito tayo sa pb team house ngayon. So, tatap ko. Kasi ito po tulad ng sinabi ko nung una, ito po yung pinto ng CR sa labas ng PB house. Ito po yung sinasabi ko, hindi namin makabit yung steel nosing ito. Hindi namin to makabit yung steel nosing na to kung hindi mauna yung pinto. Ayan. Kasi dyan yan, dumikit yan dyan dito sa gilid. Dito talaga yan sa dumikit sa gilid. Ayan, kung mauna natin to, ay hindi yan nila makabit ng maayos. May awang yan sa gilid, oh. May awang kung dito natin ikabit kung mauna yung steel nosing. So dapat nakadikit siya dyan, oh. Tingnan mo yung dulo. So ganyan yung update. So yan, ikakabit natin ang yan ngayon. Abang-abang kayo mga ka-idol. Ito po. Napakaganda ng CR. Ito na po yung update ng pb team house sa CR sa labas. Yan o. Taas tayo ng konti. Yan sa nag-update kung kamusta na ba daw yung CR. Yun, tapos na. Pwede nang gamitin kahit sino. Yan o. Glass po yung kanyang pinto. Ayan. Pati yung bintana. Sabi ng nung iba kasi, nung una kasi niya maraming nagsasabi na bakit dalawang pinto. Ayan po. Hindi man yan pinto. Mga bintana yan, mga uning. Oh. Makikita niyo ito po yun. Oh. Oh, bintana. At saka sa baba, bintana pa rin yan. Oh.
Yan o. Yan, bintana. Dito sa baba, bintana pa rin. Ayan o. So, tinted yan mga ka-idol. No? Tinted itong kinabit na mga bintana dito. Kahit silipin mo yan sa labas ay hindi mo yan makikita dito sa loob. Yan. Ibang klaseng glass ang ginamit. Ayan o. Ayan. Para maganda siya dito sa loob, pwedeng sa baba. Oh, maganda siya dito. Kahit naliligo ka dito sa shower na may heater. Ayan. Pwedeng pwede. At sa nag-comment pala dito <laughs> kung bakit dito daw to inilagay yung ano, yung tissue holder. Dami nag-comment dyan. Bakit daw hindi dito sa kabila? Bakit daw hindi dito? Kasi kami mga idol, as bilang isang manggagawa lamang itong trabaho na to. Bilang manggagawa lang po ay hindi kami pwedeng ano, kung ibig sabihin yan, hindi kami pwedeng kami ang masunod. Dapat may paubaya kay Sir Paul kung saan ilalagay. You know? No, siya yung may gusto dito. Kung siya ang may gusto nito kung saan lalagay. Pati nito, lahat itong nilagay dito, si Sir Paul po yung gusto nito, no? Bilang isang trabahante po, ay ano lang sa amin, yung mga suggestion lang kung anong mas maganda, pero siya pa rin ang masusunod, no? So, halimbawa, kung kayo ang halimbawa, kayo ang naging boss ko, tatanungin ko muna kayo kung saan nilalagay. Tulad nitong ginagawa namin, saan ba ilalagay yung mga accessories sa loob ng CR. So, ganito. Yan o, napaganda na ng inidoro dito. Yan. Oh, may pa-flower pa dito. Nilagay. May bidet. Yan. Swak na swak, matibay na ito mga idol. Ayan po yung Lapunsa brand. Matibay. Lapunsa. Ayan. So dito sa kabila, ito. Controller ng heater. Pati ito. Controller din. Dito sa kabila, maglagay tayo ng isang faucet. So ayan. At sa nag-update, abang-abang kayo dito sa ating gagawin ngayon. Gagawin ko dito sa labas.
Alis ka dyan, ako, nagsige mo nagpalakad. Pinapatan mo lang ito. May aso.
Ayan, magandang gabi sa inyong lahat yan mga ka-idol. So, sa wakas natapos na rin natin dito sa pagkabit ng steel nosing, yan o. Ayan, at malinis na. At may isa pa tayong ikakabit dito. Ikakabit natin yan. Dito sa loob din ay napakalinis na rin sa loob. Pwedeng pwede na gamitin, no? Ayan o. Kasi papunta na dito yung mga bisita ni Sir Paul. Kaya kailangan matapos yun. Ayan, sa ilalim. Tapos na. Ito yung nilala kasi malaking awang yun kanina. Yan dito. Tulad ng sinabi ko nung una ay hindi pwede maikabit tong steel nosing pag hindi makabit yung pinto. So ganun. Naikabit na yung pinto at ikinabit na rin natin yung steel nosing. No? Sa wakas, tapos na. Ayan. Now, makikita nyo parang glass yan, no? Pero hindi yan glass, parang fiber yan na kulay black. At pakinggan natin yung tunog. Iba, hindi siya glass. Plastic to mga ka-idol yan. No? Tingnan mo, parang glass. Ayan lang po yung salamin dyan sa may ano, awning type. Apat na ano yan, apat na bintana. Bali, ayan, naka-divide siya ng apat. So yan, magbigay tayo ng latest update dito sa paligid ng PB Team House mga ka-idol. Sa kagandahan, no? Yan, no? Latest update sa gabi. Ayan. Ng PB Team House. So hindi yan pinailaw dito lang sa kabila, oh. Pinailawan dito. Wala. Ayan, saktong-sakto kasi papaalis sila Sir Paul papuntang Manila. May kasalan kasi. Ayan. So, yan lang po ang ating update. Sana ay manood kayo mga ka-idol at ang mga tinanim na mga Bermuda. Yan po yung inaabangan ko mga ka-idol tagapag po. Oras na magpunta ako dito, yan po yung una kong napansin, yung halaman ng Bermuda. Talagang gumagapang na ang kanyang mga sanga-sanga, no? Napakaganda na yung paligid. Saktong-sakto na sa pagkating ribbon ngayong buwan na to. So ito yung paligid. Kanina may ginagawa tayo dito. Kita natin. Konting update lang tayo. Yan dito sa labas, hindi na pinailawan na masyado. Ito. So sa Bisaya pa, parang mingaw. Oo. Yan o. At yan ang baba. Ano muna, no, ang ating update. Ay, ikutin natin dito sa likuran. Ikot tayo.
Ikot, ikot, ikot. So ito po yung likuran. So nilipat muna natin yung halaman dito kasi kanina dyan yan. At mayroong mga kulang dito na pagpinturahan at niretouch natin yan. Oh. So wala na. Napakatibay na yan mga kaidol. Ha? Tama siguro sa sulod. Sige. Ayan. Ito yung likuran. Dami ng pong tinatanim nila Sir Paul dito. Punong-puno na at dito maganda dito sa sitaw. Ah, yung pala, mga ampalaya. Yan, ampalaya po yung tinatanim nila dito. Saktong-sakto para ito ay gagapangan ito. Dito nagagapang yung mga ampalaya na tinatanim nila dito sa baba. So yan. Bintalino nila, no. Nilagyan nila dito ng parang harang para pagkapitan, oh, ng mga ampalaya. So, yan. Dito mga kangkong sa taas. Ayan ay diniligan na yan, bago pa lang yan nadiligan. Ayan, oh. So ito po yung suggest ko nung una na mas maganda dito pag may hagdanan paikot. Ayan, oh. Wala talagang problema, paikot-ikot ka lang dito sa PB Team House at hindi ka kaapak ng lupa kasi ito may hagdanan din dito. Ayan, oh. Punta doon sa may garahe. Ayan. So ito dito sa may terrace nila. Mga idol, at ang shout out natin ay doon na lang po sa bahay kasi gabi-gabi na. Pauwi na tayo. Ayan o. Kita niyo yung paligid ay madilim na. Papakita natin. Ayan. Ang dilim na ng paligid. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, PB Dog. PB Dog, bye-bye. Ayan, uwi na. Uwi na tayo. Good evening sa inyo mga idol. Mag-shoutout muna tayo. Dito tayo sa loob ng CR kasi napakaingay sa labas. Ayan, shout out kay Idol Yukiyam Mariano Limoy from Malaysia. Ayan, shout out sa iyo Idol Limoy. Diyan sa Malaysia, Idol, no? Ingat ka po palagi dyan. And advance Merry Christmas sa iyo, Idol. Ingat ka po palagi. And shout out kay Lerna Cruda from California. Ayan. Shout out Lerna Cruda from California. Ayan, shout out sa iyo, Idol, dyan sa California. No? Ingat ka po palagi, Idol Lerna. And advance Merry Christmas po. At Creso Sorio from Antipolo, shout out sa iyo, Idol. Idol Criso, dyan sa Antipolo, ingat ka po palagi. And advance Merry Christmas. At kay Idol Baslang Id Cesar from Biñan, Laguna. So shout out sa iyo, Idol Baslang, at Ay, ingat ka po palagi dyan sa Laguna, no? In advance, Merry Christmas. At Just Dada Ridobanti from Mandaluyong City, shout out. And Angelica Oxo from Pasig. Yan, shout out sa iyo, Idol Angelica Oxo. Ingat ka po palagi dyan. At Melinda Puras from CDO. Shout out. Shout out kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Yan, shout out sa iyo, Idol Lily Rose Coronado, no? At ingat ka po palagi dyan sa Banga, South Cotabato. At kay Idol Bing Victor, shout out, shout out Idol Bing Victor at Pia Vlog. Ayan. Laura Nivens, shout out. Natalie Johnson, shout out. At Lolo Binit, shout out. Marlon De Leon, shout out sa inyo, Idol. Marieta Lotto Vlog at Merly Arandia. Ayan, shout out sa inyo. At shout out kay Idol BC Made BC Kitchen. Thank you so much sa patuloy na suporta, Idol, no? Advance Merry Christmas. At shout out kay John Yungko at Ana Valerio Adriano. Shout out and Florencio Adriano Rodriguez Cabiluna. Shout out sa lahat ng Cabiluna family sa Malaybalay, Bukidnon. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy na suporta sa ating Mountain Channel, Bitoy Daily Mix Vlog, at sa lahat po ng PBT members, no, sa mga vlogger ng PBT members. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong suporta. Lalo na po sa mga viewers ng PB Team. Thank you so much sa inyong lahat. And sa ating mga silent viewers, lalong-lalo na po sa ating mga new subscriber na subscribe sa ating channel. Thank you so much. At yan lang po muna ang ating vlog sa araw na ito at sa gabing ito. Advance Merry Christmas o amping mong tanan. Ingat kayong lahat sa mga Tagalog and yan lang po. Bye-bye.